Magandang umaga sa inyo mga kapaps. So, punta tayo mga kapaps doon sa may crossing. Tingnan natin doon kung traffic doon sa crossing ng Old Site. Samahan niyo ako mga kapaps at saka napakaganda ngayon ng araw. Hindi mainit. Parang uulan mga kapaps. Tingnan niyo mga kapaps, oh. Ang dami ng sasakyan. Samahan niyo ako mga kapaps. Good morning sa inyo lahat mga kapaps. Paki-support naman yung YouTube channel ko at paki-subscribe. So, at huwag kalimutan mag-share mga kapaps. Hanggang doon lang tayo mga kapaps sa may crossing kung saan umiikot yung mga sasakyan. Kita nyo naman mga kapaps, ang aga-aga pa. Ang dami ng mga sasakyan. So, dito ako dumaan mga kapaps. Ikot tayo mga kapaps. Ito yung lugar namin mga kapaps sa Guimaras. Mayroon din dalawang bata na naglalaro mga kapaps. Hanggang doon lang tayo mga kapaps sa may crossing kung saan umiikot yung mga sasakyan. So yan mga kapaps, oh. Napakaganda ng lugar dito sa amin.
Tapos na rin, matilhek na nakaroon ng
So yan mga kapaps, oh. Napakaganda. So hindi mainit ngayon mga kapaps. Tamtaman ng mga kapaps, oh.
Hanggang doon lang tayo mga kapaps sa iniikutan ng mga sasakyan. Meron pang mga water lily dito mga kapaps. Ito yung paparking yung mga tricycle. Ayan. Diba ang ganda ng lugar namin. Ito yung parkingan ng mga tricycle mga kapaps. So hanggang dito lang tayo mga kapaps sa crossing kung saan umikot yung mga sasakyan. Tingnan natin ngayon mga kapaps kung yung traffic. Yung traffic siya o hindi. Lapit na tayo mga kapaps. So mga kapaps. So hanggang dito lang mga kapaps.
Kaya may naulat ko. Ayan, medyo busy mga kapaps. Mas busy pa ito mga kapaps kung first day of school na, papasok na, balik sa paaralan. Medyo busy na ito mga kapaps. Pero ngayon hindi pa. So mga July 30 or August, medyo busy na itong kalsada mga kapaps. Kasi back to school na mga kapaps. So mga kapaps, hanggang dito na lang yung video ko mga kapaps. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Yan ang laki ng sasakyan mga kapaps. Mayroon pang dalang bulldozer. Kasi marami ditong pinapaayos na daan mga kapaps. Yan.